Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Darna, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manunood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako sa isa na namang pagtuklas at pagpapakilala at ating alamin ang pinagmulan. Si Carlos Edriel Poquiz Yulo, OLY, ipinanganak noong ika-16 ng Pebrero taong 2000, ay isang Filipino artistic gymnast. Siya ang 2024 Olympic champion sa floor exercise at vault event. Siya ang unang Pilipino at ang unang lalaking Southeast Asian gymnast na nakakuha ng medalya sa World Artistic Gymnastics Championships sa kanyang floor exercise bronze medal finish noong 2018, gayon din ang unang Filipino at Southeast Asian na nakamit ang gold medal finish para sa parehong pamantayan sa 2019 sa parehong kaganapan. Sa maraming medalya sa internasyonal na entablado, si Yulo ang pinakamatagumpay na Filipino gymnast sa kasaysayan, at ang pangalawang tao na nanalo ng Olympic gold medal para sa Pilipinas. First second ika -3. Apparatus World Cup 546. Kabuuan 546. Si Yulo ay isang Olympic medalist, nanalo ng dalawang ginto, isang anim na beses na World Championship medalist, nanalo ng dalawang ginto, dalawang pilak, at dalawang tanso, isang 10 beses na kampiyon sa Asia, at isang 9 na beses na kampiyon sa SEA Games. Ang kanyang pinakamataas na pagkakalagay sa Olympic Games ay una sa floor exercise at vault sa 2024 Summer Olympics sa Paris, France. Kilala siya sa kanyang maikling tangkad kumpara sa ibang mga lalaking gymnast, ang kanyang katumpakan sa anyo, at ang kahirapan ng kanyang mga gawain, lalo na sa ehersisyo sa sahig, vault, at parallel bar. Maagang buhay at edukasyon. Si Carlos Edriel Poquiz Yulo ay ipinanganak noong ika-16 ng Pebrero taong 2000, kina Mark Andrew Yulo, isang tagapag-ugnay ng ahente sa paglalakbay, at Angelica Yulo, née Poquiz, isang may bahay, sa Maynila, Pilipinas, at nanirahan sa kahabaan ng Leveriza Street, Malate. Siya ang pangalawa sa apat na magkakapatid. Ang kanyang nakatatandang kapatid na babae, si Joriel, ay miyembro ng National University Pep Squad, at ang kanyang mga nakababatang kapatid na sina Carl Jarrell Eldro at Eliza Enriel, ay mga gymnast din. Lumaki si Yulo na nanunood ng mga Filipino gymnast na nagsasanay at nakikipagkumpetensya sa Rizal Memorial Sports Complex sa Malate. Si Yulo ay nagsimulang magsanay para sa himnastiko noong siya ay 7 taong gulang, nang makita siya ng kanyang lolo, si Rodrigo Frisco, na tumataob sa isang lokal na palaruan at dinala siya sa Gymnastics Association of the Philippines, GAP, para sa pagsasanay. Si Yulo ay nag-aral sa Aurora A. Quezon Elementary School sa Maynila para sa kanyang primaryang edukasyon, kung saan siya ay nagsasanay na para sa Philippine National Games bilang bahagi ng gymnastics team ng National Capital Region.
Sa pamamagitan ng suporta ng GAP, nakapag-aral siya sa Adamson University sa Ermita para sa kanyang sekundaryang edukasyon. Noong 2016, tinanggap ni Yulo ang alok ng Japan Olympic Association na magsanay sa Japan sa ilalim ng isang scholarship program. Pagkatapos lumipat sa Japan, ipinagpatuloy ni Yulo ang kanyang pag-aaral sa Teikyo University sa Itabashi, Tokyo, at nagtapos noong 2022 na may kaugnay na degree sa panitikan. Sinimulan ni Yulo at ng kanyang kasintahang si Chloe Angele San Jose, isang content creator estudyante sa Melbourne, ang kanilang long-distance relationship noong 2020. Kamakailan ay lumipad siya kasama si Yulo patungong Hanoi, Vietnam sa Southeast Asian Games. Karera. Maagang karera. Nagsimulang makipagkumpetensya si Yulo noong 2008, at sumali sa kanyang unang palarong pambansa noong 2009 sa Tacloban, Leyte. Noong ika-1 ng Mayo, siya ay bahagi ng nagwaging medalya sa elementarya ng National Capital Region, nagtapos sa score na 79.35 at nailagay sa ikalima sa individual na all-around na may score na 26.15. Nang sumunod na araw, nanalo siya ng pilak na medalya sa floor exercise, na may score na 13.325 kung saan nauna si Mark Capistrano ng Calabarzon. Sinabi ni Yulo na ang kanyang ikalawa at ikalimang pwesto ay naghikayat sa kanya na magsanay ng mas mabuti para sa kanyang susunod na palarong pambansa. Noong 2010, sumabak si Yulo sa palarong pambansa sa Tarlac City, Tarlac, at nakibahagi sa bawat kaganapan. Nanalo siya ng ginto sa individual na all-around at floor exercise, at nakakuha ng bronze sa vault. Siya rin ay bahagi ng pangkat ng mga lalaki, kung saan sila ay nasa ikalima. Nang sumunod na taon, sumabak siya sa parehong kompetisyon sa Dapitan, Zamboanga del Norte. Nakakuha siya ng mga gintong medalya sa team event, individual all-around, floor exercise, at vault. Sa parehong taon, nakipagkumpetensya siya sa kanyang unang pambansang laro sa Pilipinas sa 2011 na edisyon na ginanap sa Bacolod, Negros Occidental, kung saan nakakuha siya ng tatlong gintong medalya sa floor exercise, rings, at parallel bars. Noong 2012, sumabak siya sa palarong pambansa sa Lingayen, Pangasinan, at nakibahagi sa bawat kaganapan. Nanalo siya ng ginto sa individual all-around, floor exercise, at vault, pati na rin ang team competition kasama ang kanyang mga kasamahan sa koponan. Sa parehong taon, pumunta siya sa China kasama ang gymnast na si Jan Guintimbang para sa pagsasanay pagkatapos ng sponsorship ng Philippine Good Works Mission Foundation na ibinigay sa GAP. Ang pagsasanay ay nagsilbing bid para sa kanila na maging kwalipikado para sa 2014 Youth Olympics sa Nanjing, China. Noong 2013, sumabak si Yulo sa kanyang huling palarong pambansa, na ginanap sa Dumaguete City, Negros Oriental.
Nanalo siya ng mga ginto sa team event, individual all-around, at floor exercise, at kumuha ng silver sa vault sa likod ni Martoni Abana. Sa parehong taon, nakilala ni Yulo ang kanyang naging coach, si Munehiro Kugimiya, nang ang mga Japanese trainer ay pumunta sa Pilipinas upang tumulong sa pagsasanay sa pambansang koponan. Junior. Bilang isang junior, siya ay itinuro ni Aldrin Castañeda. Nanalo si Yulo ng gintong medalya sa floor exercise at parallel bar sa 2014 ASEAN School Games. Pagkatapos ay nakipagkumpetensya siya sa 2014 Pacific Rim Championships, nagtapos sa ika-6 sa floor exercise at ika-8 sa vault. Noong 2015, nakipagkumpetensya siya sa International Junior Competition na ginanap sa Yokohama, Japan, at nanalo ng bronze medal sa vault final sa likod ng Youth Olympic medalists na sina Jarny Regini Moran at Yu Maria. Noong 2016, naging coach ni Yulo si Kugimiya, at nagsimulang magbigay ng tulong pinansyal ang MVP Sports Foundation sa kanyang karera noong sumunod na taon. Nakatanggap din siya ng scholarship mula sa International Gymnastics Federation upang pondohan ang kanyang paglipat sa Japan. Nanalo si Yulo ng 5 medalya sa 2016 Pacific Rim Championships, ginto sa floor exercise at vault, pilak sa steel rings at parallel bars, at bronze sa all-around. Mga araw bago ang 2017 Junior Asian Championships, pinilipit niya ang kanyang kaliwang bukong-bukong habang nagsasanay sa ehersisyo sa sahig. Sa kabila ng pinsala, nakipagkumpetensya pa rin siya, ngunit limitado siya sa mga steel rings, pommel horse, at parallel bars. Kwalipikado siya para sa parallel bars final at nanalo ng gintong medalya. Nakipagkumpetensya lamang siya sa vault at floor exercise sa 2017 International Junior Competition dahil sa pinsala sa balikat. Nanalo siya ng gintong medalya sa vault final at ang silver medal sa floor exercise final. Senior 2018. Ginawa ni Yulo ang kanyang senior international debut sa Melbourne World Cup at nanalo ng bronze medal sa vault. Pagkatapos, sa Baku World Cup, nanalo siya ng pilak na medalya sa vault. Sa Doha World Cup, nanalo siya ng silver medal on the floor exercise, ang kanyang ikatlong internasyonal na medalya sa loob ng isang buwan. Sa 2018 Philippine National Games, na ginanap sa Cebu City, Cebu, nanalo siya ng bawat individual na gintong medalya. Sa 2018 Asian Games, nakakuha siya ng pinakamataas sa floor exercise sa qualification round. Gayunpaman, sa final event ay nahulog siya sa kanyang ikatlong tumbling pass at nagtapos sa ikapito. Sa World Championship sa Doha, umabante si Yulo sa all-around at floor exercise finals, na naging kauna-unahang Filipino gymnast na nag-qualify para sa World Championships final. Siya ang pinakabata sa 24 na kakompetensya sa all-around final, at nagtapos siya sa ika-23.
Nanalo siya ng bronze sa floor exercise, naging kauna-unahang Pilipino at unang lalaking gymnast sa Southeast Asia na nanalo ng medalya sa World Championships. Pagkatapos ng World Championships, nakipagkumpetensya siya sa Cottbus World Cup at nanalo ng bronze medal sa floor exercise matapos mawala ng execution score tiebreaker kay Casimir Scheidt. Noong Disyembre, nanalo siya ng mga pilak na medalya sa vault at parallel bar sa Toyota International. 2019. Yulo na sumabak sa floor exercise sa 2019 SEA Games. Sinimulan ni Yulo ang 2019 season sa Melbourne World Cup kung saan nanalo siya ng gintong medalya sa floor exercise ng 0.066 puntos. Hindi niya nakuha ang Baku World Cup dahil sa pinsala sa dibdib. Pagkatapos ay nanalo siya ng bronze medal sa floor exercise sa Doha World Cup. Sa Asian Championships, pumwesto siya sa ika-4 sa floor exercise at vault at ikapito sa parallel bars. Tumabla siya para sa gintong medalya sa floor exercise sa All Japan Senior Championships kasama si Kohei Uchimura. Sa World Championship sa Stuttgart, naging kwalipikado si Yulo para sa all-around final at nakakuha ng kwalipikasyon para makipaglaban para sa Pilipinas sa 2020 Summer Olympics sa Tokyo. Pagkatapos ay inilagay niya ang ika-10 sa all-around final na may personal best all-around total. Sa final exercise sa sahig, nanalo siya ng gintong medalya, na gumawa ng kasaysayan bilang unang Filipino at Southeast Asian World Champion sa artistikong himnastiko. Matapos ang kanyang pagkapanalo, ang kanyang mas mababa sa average na taas na 4 na talampakan 11 pulgada, 1.50 na metro, ay ginawa siyang halimbawa ng Senado ng Pilipinas bilang isang wake-up call para sa ating gobyerno, upang magbigay ng higit pa suporta para sa sports kung saan ang taas ay hindi isinasaalang-alang bilang isang determinative factor. Pagkatapos ng World Championships, nakipagkumpetensya siya sa Southeast Asian Games at nagtapos sa podium sa bawat kaganapan. Nanalo siya ng ginto sa all-around at floor exercise, at pilak sa pommel horse, steel rings, vault, parallel bars, at horizontal bar. 2020-21. Yulo kasama si Coach Kugimiya. Karamihan sa mga internasyonal na kompetisyon noong 2020 ay kinansela o ipinagpaliban dahil sa pandemya ng COVID-19. Bumalik si Yulo sa kompetisyon noong Setyembre taong 2020 sa All Japan Senior Championships at nanalo ng bronze medal sa vault. Nanalo rin siya ng vault bronze medal sa All Japan Championships bilang karagdagan sa isang bronze medal sa floor exercise. Sinimulan ni Yulo ang Olympic season sa pamamagitan ng pagpanalo ng bronze medal sa parallel bar sa All Japan Event Championships. Pagkatapos ay kinatawan niya ang Pilipinas sa 2020 Summer Olympics, umaasang maging unang Olympic champion ng bansa sa anumang sport.
Sa panahon ng qualification round, nahulog siya sa kanyang unang tumbling pass at nabigong maging kwalipikado para sa final exercise sa sahig. Nahirapan din siya sa ilan sa iba pang mga kaganapan at hindi nakuha ang all-around final. Gayunpaman, naging kwalipikado siya para sa final vault sa ika-6 na pwesto. Bilang pinakabatang katunggali sa vault final, nagtapos siya sa ika-4 na pwesto, hindi nakuha ang bronze medal ng 0.017 puntos. Pagkatapos ng Olympic Games, nakipagkumpetensya si Yulo sa All Japan Senior Championships at nanalo ng gintong medalya sa floor exercise at isang bronze medal sa vault. Pagkatapos ay nakipagkumpetensya siya sa 2021 World Championship sa Kitakyushu, Japan. Kwalipikado siya para sa parehong floor exercise at parallel bars final sa unang pwesto, at kwalipikado rin siya para sa vault final. Natapos lamang niya ang ikalima sa panghuling ehersisyo sa sahig pagkatapos na lumampas sa mga hangganan. Pagkatapos ay nanalo siya ng gintong medalya sa vault final at isang pilak na medalya sa parallel bars final sa likod ng Hu Zuwei ng China. 2022. Sa Southeast Asian Games, pinangunahan ni Yulo ang Filipino team sa silver medal finish sa likod ng Vietnam, at nanalo siya ng gold medal sa all-around. Pagkatapos sa finals ng event, nanalo siya ng ginto sa floor exercise, steel rings, vault, at horizontal bar, at nanalo siya ng silver medal sa parallel bars. Napanalunan niya ang kanyang kauna-unahang Senior Continental Championships title nang masungkit niya ang gintong medalya sa floor exercise ng Asian Championship sa Doha pagkatapos kumuha ng pilak sa individual na all-around. Sinundan niya ito ng mga gintong medalya sa vault at parallel bars. Nakipagkumpetensya si Yulo sa World Championship sa Liverpool at naging kwalipikado para sa all-around, floor exercise, vault, at parallel bars finals. Siya rin ang pangalawang reserba para sa Steel Rings final pagkatapos matapos ang ika-10 sa qualification round. Sa all-around final, nagtapos siya sa ikawalong pwesto dahil sa mga pagkakamali sa pommel horse, vault at horizontal bar. Pagkatapos ay nahulog siya sa panghuling ehersisyo sa sahig at nagtapos sa ikapito. Kinabukasan, nanalo siya ng silver medal sa vault final sa likod ni Artur Davtyan ng Armenia, at nanalo rin siya ng bronze medal sa parallel bars final. Mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakaengganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update. I-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang, mga katuklas ko, at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.